At dahil nagkaroon ako ng sariling kwarto, malaya akong nakakalipat paggabi. Kinalakihan ko na rin kasi at sanay na ako. Ikaw ba naman? Ang simula ng magkaisip eh, si Papa na ang nag-aasikaso sa akin. Kaya lang noong mag-share siya sa akin ng kanyang problema, nang dahil sa nasa ibang bansa si Mama, naawa ako kay Papa at dahil doon, ay ako na ang gumawa ng paraan upang maibsan ang kanyang pangangailangan. Tinanggap ko ng buong buo. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Papa's girl ako at marami na rin akong napakinggan at nabasang kwento na nang dahil sa pagiging super close ng anak na babae sa kanyang papa ay nagkaroon sila ng sikretong keringkingan. Maging ako na isang papa's girl ay hindi ko kayang sabihin na imposible o malabo pa sa alkitran na mangyari ang bagay na iyon. Dahil maging sa amin ng papa ko, nangyari ang ganoon. Hindi ako nagbahagi ng kwento para ipagmalaki o ipagkalat ang kung sino o anong klaseng babae ako. At hindi rin para patotohanan. Gusto ko lang mag-share dahil siguro alam ko sa aking sarili na bibihira mangyari ang ganito. At ewan ko kung ano ang inyong magiging opinion tungkol dito. Hindi ito simple walang lasingan o kung anumang hocus-pocus. Nakakahiyaman pero si Papa mismo ang unang sumungkit ng perlas na para sana sa lalaking maghahatid sa akin sa altar. At kung paano nagkaganon ang lahat ay narito ang buong kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Crystal, twenty-seven years old. Single but not available. Tatlo kaming magkakapatid, dalawang babae at isang lalaki. Yung panganay ang lalaki sa aming tatlo. Nag-iibang bansa na si Mama na magkaroon ako ng isip at si Papa na rin ang kumbaga ay tumayong ina at ama para sa amin. Lalo na kapag nasa school ang dalawa kong kapatid. Meron kaming store na siyang pinagkakaabalahan ni Papa. Dahil ang pagkakaintindi ko sa naging usapan ni Mama at Papa, si Mama ang mag-iibang bansa at para merong mag-aasikaso. Sa amin ay magre-resign si Papa sa kanyang trabaho at magtitindahan.
May nag-aasikaso sa amin at the same time bukod kay Mama. Nabuwanan ng padala ng pera ay may papasok pa rin na income dahil sa tindahan. Kaya naman ang isang purong pagmamahal na kailangan ng anak mula sa magulang ay naramdaman ko kay Papa. At nang dahil doon marahil pumasok ang isang masikip na tsansa ang sinasabi ng aking ate na over the bakod na ang pagiging mag-ama namin ni Papa. Nasanay ako mula sa aking pagkabata na si Papa ang gumagawa ng lahat para sa akin. Hanggang sa magkaisip ako at makaintindi ng bagay-bagay para sa akin eh tama at walang mali sa pag-aasikasong ginagawa ni Papa, lalo na sa pagiging closeness namin. Kahit ang pagpasok ko sa mundo ng pagiging dalaga, ang pagkakaroon ng buwan ng dalaw ay si Papa ang unang nakaalam. At ewan ko rin kung bakit nasa bahay ako ng mga oras na iyon at dahil nasanay akong ang lahat ay inilalapit kay Papa. Kahit sa pag-usbong at pagiging masagana ng magkatabing bundok at ang pagsisuusbungan ng Bermuda grass sa paligid ng batis ay hindi naging hadlang para magbago ang closeness ko kay Papa. Sa halip ay parang lumala pa nga. Hanggang sa pagsabihin ako ni ate na nagdadalaga na raw ako kaya dapat ay ilagay ko sa lugar ang aking pagkilos bilang isang babae. At kahit kay Papa ay magbigay ako ng boundaries dahil magkaiba kami ng kasarian kahit pasabihin kami ay mag-ama. Para na rin hindi bigyan ng malisya ng ibang tao na makakakita sa amin. Ang sinabing iyon sa akin ng kapatid ko ay ikinasama ng loob ko. At para sa akin ay siya ang nagbibigay ng malisya. Sa nakikita niyang pagiging close ko kay Papa at naiinggit lamang siya. Bukod sa pagiging bunso ko sa aming magkakapatid ay ako ang madalas makakuha ng pabor. Ang totoo, para hindi ako kainggitan ng aking mga kapatid ay inililihim nilang namin ni Papa ang mga pabor ko na kanyang ibinibigay para sa akin. High school ako ay normal lamang para sa akin ang matulog katabi si Papa doon sa room nila ni Mama. Kinalakihan ko na rin kasi ang bagay na iyon at hanggang sa aking pagdadalaga ay hindi na iyon naalis sa akin at para bang hindi na rin ako sanay. Maliban na lang kung uuwi si Mama at lumala mula noong nagkaroon ako ng sariling kwarto. Yun nga lang, maging si Mama ay napagsasabihan rin ako dahil nga raw hindi na ako bata. Kaya nga raw ipinagpagawa na rin ako ng sariling kwarto.
At para pagbigyan si Papa, pag sinasabi niya sa akin na namimiss na niya akong katabi ay sinisekreto na lang din namin. Total, hindi naman nalalaman ng mga kapatid ko kung lumilipat ako paggabi. Hindi ko kasi matiis si Papa, ewan ko rin ba. Pakiramdam ko rin kasi, siya lamang ang nag-iisa kong kakampi sa bahay. At pagdating kasi sa mga material na bagay ay isang sabi ko lang, nakukuha ko kaagad. Nagkaroon kami ng tag-iisang kwarto. Dati, tatlo lang ang kwarto sa bahay namin. Yung kay kuya, kila papa at ang sa amin ng ate ko. Pero dahil hindi kami magkasundo ni ate, ipinagpagawa na rin ako ni papa ng sarili kong kwarto. Mas pabor din iyon sa akin dahil ayoko nang may kasama sa kabinet at kahati sa anumang bagay lalo na sa personal na gamit. Wala naman akong galit kay ate, maliban na lang noong pakiramdam ko eh, gusto niya akong ilayo kay papa. Ang naisip ko kasi eh, gusto niya akong agawan ng lugar kay papa. Hanggang sa may sabihin sa akin si papa na kahit na gaano pa kami ka-close, ay meron pa rin akong bagay na hindi kayang ibigay, na kayang ibigay ni mama. Alam niyo na ang bagay na iyon, para lang iyon sa mag-asawa. Sa sinabing iyon sa akin ni Papa ay parang hinamon ang aking ego. Wala akong naramdaman na galit o anumang sa tingin ko ay magiging dahilan para dumistansya ako kay Papa. At sa halip ay para akong naawa. Lalo pa at naipaliwanag niya sa akin ng maayos. Malayo si Mama at siya raw bilang lalaki ay may pangangailangan. Marami akong naisip na bagay pero ni minsan hindi ko talaga inisip na oo nga no. O baka talaga lang mahina ako mag-isip at inosente. At dahil sa awa na aking naramdaman kay Papa, at sa tingin ko naman ay walang masama kung ibibigay ko ang kanyang pangangailangan, ay ako na mismo ang gumawa ng paraan para siya ay tulungan. Alam ko naman na gusto niya, para rin hindi siya mahirapan, total naging mabuting ama naman siya para sa akin. At ayun na nga, tinanggap ko ng buong buo ang malaki niyang pagmamahal bilang ama. Tiniis ang kirot habang patuloy ang hindi magandang palagay ng ibang tao sa pagiging ama sa akin ni Papa at ako bilang kanyang anak. Na maging ang aking mga kapatid ay sinasabing over the bakod na nga ang pagiging mag-ama namin. Lalo pa at natsambahan rin ako ni ate na lumabas ng kwarto nila Papa isang beses madaling araw. At nang dahil doon ay mas lalo nga siyang naghinala na may kung anong hocus-pocus na nagaganap paggabi sa loob ng aming pamamahay. Hindi naman direktang sinasabi sa akin ni ate. Ang lagi lang niyang sinasabi, lumagay ako sa lugar.
Nakarating kay Mama ang nakita ni ate na pareho kaming nagalit dahil pinalabas namin ni Papa na binibigyan ni ate ng masamang kahulugan ang aking pagtulong kay Papa. At ang iisa naming palusot, isang beses lang iyon dahil nanaginip si Papa at nang magising ay pinupulikat. <laughs> At ako ang kanyang tinawag. Naging maingat kami mula noon at sa halip na kabahan, matakot, pakiramdam ko that time ay para siyang challenging para sa akin. Matagal ding gumana ang padulas na pinulikat ko no. At masasabi kong ang hocus-pocus kapag tulog na ang lahat ay walang pinagkaiba noong magkaroon ako ng boyfriend. Ang aking boyfriend ay nagulat dahil walang sabit niyang napadaan ang kanyang hindi naman kahabaan na train sa underground tunnel. Pero masasabi kong mas nag-enjoy ako noong mga panahong wala ako sa bahay. Dahil syempre, una ay pwede kong ipakita sa aking katipan kung sino ako. At pwede kong gawin ang gusto ko na akin din namang natutunan sa nakauna. At ang lugar na kahit maghihiyaw ka doon, eh walang makakarinig. Hanggang sa ako na mismo ang magsawa. Nagsawa o nakita ang katotohanan, aewan. Sa kung ano ang meron sa amin ni Papa. College na rin kasi ako noong matauhan. Meron kasing isang professor ang nakakita sa kung gaano kami ka-close ni Papa. At sinabi niya sa akin na kung ano man raw ang meron sa amin ni Papa. Maigi nang hanggat hindi pa nangyayari ang pinaka-worst na pwedeng mangyari ay pilitin ko nang umiwas. Kesa naman raw mawala ang lahat sa akin. Magalit ang lahat sa akin at masira ang aking pamilya nang dahil sa akin. Hindi ko alam, pero basta pagkatapos noong sinabi ng professor sa akin, nag-isip ako. Ayun, basta ayoko na. Ganun lang kasimple na kung gaano ko kabilis ibinigay eh, ganun din kabilis na ayoko na. At alam ko na ikinalungkot iyon ni Papa. Lalo pa at ng mga panahon na iyon ay may natitira pang dalawang taon sa ibang bansa si Mama. Medyo matagal pa. At mula noon ay si ate ang aking madalas lapitan. Doon ko na rin napatunayan na para sa akin ang lahat ng kanyang paalala. At walang dahilan para ako ay kanyang kainggitan.